Kayo ba ay naniniwala sa mga engkanto? Yung mga engkanto na naninirahan sa gubat na kung minsan kapag pumunta ka sa mga kagubatan ng disoras ng gabi, ay may makikita ka mga babaeng nakaputi na ang ibig sabihin na ang mga ito ay mga engkanto. Dahil wala namang white lady sa mga kagubatan, di ba? Gaya nito. Yan at iba pang mga nakakatakot na video ang matutunghayan natin sa araw na ito. Pero bago ang lahat, huwag mo nang kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel na Mr. Godlex TV dahil tayo po ay nag-upload ng mga creepy videos at mga paranormal videos at kung minsan ay yung mga manyakas na multo. Okay, so ito mga pareng ang pangunang video natin, isang grupo ng magkakaibigan ang nagpunta sa kagubatan at magugulat kayo at matatakot sa makikita nila. Panoorin natin. Oh! Hindi ko alam ah, pero mga pareng, diba, imposible naman na ito ay isang ordinaryong babae na naglalakad sa kagubatan. Alam natin kung gaano ka-creepy maglakad mag-isa sa kagubatan. Andun yung panganib bukod sa mga elemento. Ngayon, kung hindi ito scripted, malamang sa malamang ito ay isang engkanto. Di ba? Kaya tayo ay pamilyar sa mga kwentong may kinalaman sa mga engkanto kagaya sa mga biringan. Nasabi nila ang mga engkanto daw ang lagusan palabas at papasok sa kanilang mundo ay sa mga kagubatan. So I guess para sa akin ito ay isang uri ng engkanto. Imposible namang magkaroon ng white lady sa kagubatan, no? Ewan ko na lang. Pero mukha siyang white lady, di ba? Yung nakaputi na dress tapos. Pero kasi yung mga engkanto, madalas kasi sa mga kwento ng matatanda is mga nakadress din na puti yung mga engkanto. Although magkakaiba yung mga itsura nila. And ito mga kapareng ang pangalawang video natin. Ano mayroon dito? Okay, panoorin muna natin na bago tayo magbigay ng ating sariling opinion tungkol dito.
Aku takut hidup tanpa dirimu. Aku tak akan bisa, Aku yang bisa gila, gila kau pergi meninggalkanku. Tersebut cintaku.
Ano yung nakasilip doon? Ito para sa akin to ah. Siguro yung multo na yon, no, nakisali. Siguro mahilig din sa musika itong multong to. Kung hindi nila kaibigan yon na namatay, pumanaw, pero still nakikibanding pa rin sa kanila, posible na ito ay isang ghost spirit na andon pa rin sa lugar na yon na mahilig sa musika. Eh ngayon, sabi ng multo, aba mahilig pala sa musika itong mga to eh, favorite ko yung musika. Adi makikisali na ako sa inyo, makikinood na ako sa inyo. Eh kaso, nakuha na ng camera, so posibleng multo yun na andon nakatira. O kaya kaibigan nila na pumanaw na, na yun nga, kabanding pa rin nila. So ito mga pareng ang pangatlong video natin. Panoorin natin to. Kung kanina, ang creepy na, mas creepy kaya to. Let's see.
Tak le pap. Tak le jam 3 dia. Hah? Sep.
Kaya na pa tayo naglalakad dito pero parang wala naman tayong nakikita, no? Ang napansin lang natin ay tahimik yung lugar. As in, sobrang tahimik talaga. This oras na siguro ng gabi kaya ano yun? Kaya halos walang katao-tao sa paligid nito.
Tarang bulan.
Sa ibang bansa yata ito eh, no?
Mosong.
Ano yun?
Ano yung figura na yun? Hindi ko alam mga kapareng kung anong klaseng figura yun na yung nakita sa camera. Kasi saglit lang siya nakita. Hindi rin siguro nila napansin, pero grabe. Anong klase kaya yun? Nakakatakot, no? Anong klaseng figura kaya yun? Elemento? Anong klaseng elemento? Imagine, naglalakad ka sa isang lugar na sobrang nakakatakot. Creepy as in, walang katao-tao, lahat tulog na, tapos, diba, imagine mag-isa ka lang, tapos makaka-encounter ka ng ganun. Napaka-creepy nun, bro. At ito na mga kapareng ang pangalawang video natin, ang pang-apat na video natin rather. Ito naman ay nagta-drive siya sa isang highway. Panoorin natin kung anong mangyayari at kung anong mai encounter niya dito.
Maximal. Alors, moi je vous montre comment. Hein. Un peu quand même. Eh, attends, eh, non, non. Alors, je vais vous montrer comment on fait. Alors, là vous voyez 70 km/h. Attention dans la petite descente, hop, on va accélérer un peu, un virage là.
Ang haba ng biyahe, nakakaantok.
Ça. Oh. Là ça
Pero ano kayang meron dito?
Ça, c'est du moteur, ça. 1,5 litre diesel. Et ça monte dans les tours, et ça monte, et ça monte. Un peu de son.
Ano meron?
Et on va... Ça.
Oh!
C'est quoi?
Wait.
Putain, fais demi-tour.
What?
T'es malade ou quoi? Fais demi-tour, fais demi-tour.
White lady? Wait. Ito mga kapareng, kitang-kita. Nakasuot ng puti. As in parang pangkasal. Tingin ko white lady to. Ewan ko mga kapareng nga, pero para sa akin isa itong white lady. Diba usually yung mga white lady, makikita natin minsan nag-aabang lang yan sa mga madidilim na kalsada o sa mga balete. Kadalasan yung mga white lady nakasuot ng pangkasal. At ito, hinusuot niya eh. Pero kakaibang white lady to ah. Medyo mataba, no? Yeah, medyo malaki ang katawan. Pero still, nakakatakot pa rin. <laughs> Imagine, magdadrive ka sa isang madilim na kalsada tapos may makikita, may madadaanan kang white lady na nakaputi. Grabe. Ewan ko, siguro kung manyakis ka, hindi ka matatakot. Baka nga lapitan mo pa eh. So ito mga pareng, ang panglimang video natin. Ito naman ay sa Pilipinas. So ito ay nasa gubat sila. Ewan ko kung anong ginagawa nila dito, pero definitely meron silang ginagawa.
Oh, itu.
Ano to?
Itu udah membusuk. Bukan hantu. Lihat aja itu ada tali tambangnya kan.
Hindi sila sa Pilipinas.
Ikat ke pohon. Aduh, kita nggak bisa menjelaskan teman-teman. Dan ketika saya tidak tahu, mending tidak berpendapat apa-apa. Dan intinya kita sekarang melihat, ya kalau dibilang jenazah ya jenazah ya. Dan terikat di pohon, mungkin dulunya memang dipocongi terus.
Ano kaya yon? Bungo ng isang tao ang nakalagay sa parang puno, tapos ano yung damit pa yon? Wait. Okay, tatanggalin nila yung saplot. Tama ba? Tatanggalin ba nila? Ano kaya yan? Tingin ko inilagay lang yan, no?